Hey guys, so karong gabi una guys, ako na pong i-update si Inday Vlogs guys. Oh, one ah. Hayahay na kay guys. Nindot kay ang pamati guys. Human og luto og pinirito, human og luto og tinula, human og kaon, nya human og panghipos, naara guys. Relax, chill chill mo naging nag chill chill lang oh. Hayahay kayo. Ang naong sa chill chill be. Pagkita sa oh, ang naong ang naong pag sa chill chill, ang naong ang naong ba sa chill chill ba? Ang naong sa nalipay. Ang naong sa malipayon ba? Asa man? Oh, ang naong sa malipayon. Unya sa magulanon, ang naong sa magulanon. Hmm. Ang naong sa kanang naghilak. <laughs> Ang naong sa naghilak. Ah. uh, uh, uh. Ang naong sa kanang napilde, napilde, ang naong napilde. Uh. Uh, ang may naong napilde. Ang naong sa nakahuwam og kwarta. Oh, ang naong sa nakahuwam og kwarta. Ang naong sa nakahuwam og kwarta? <laughs> Oh, ang naong sa gitingil, kanang gitingil na sa hinuwam. <laughs>